Ang tagal ni nanay, sabi daw niya, dadating daw siya.
Huwag ka mainip. Mamaya darating na din yun. Oh, andyan na pala sila eh.
O mga anak, kamusta na kayo? O anak, nandito na pala yung tito nyo, galing probinsya.
Alam ko, tito, na siya pa talaga ako? Si tito po ba yan?
Oo, tito mo to. Dito muna siya titira.
Nay, ba't parang kanina pa wala si Tito? Alam mo ba kung nasan siya?
Andiyan lang yan sa labas.
Hoy, bata! Huwag kang maglaro dito! Kung hindi, papatayin kita! <laughs>
Ala, aswang! Ah, aswang! Aswang! Ah!
Andiyan lang yan sa labas. Papahangin lang yan.
Nanay! Nanay!
O bakit?
May aswang po sa labas! Doon po sa puno!
Hindi totoo ang aswang. Sa panahon ngayon wala nang aswang.
Nay! Nakita ko talaga, Nay! Laki-laki, ang lalaki ng mata niya. Doon sa puno, tinatakot ako!
Huwag ka maniwala dyan, man. Ako, sa panahon ngayon wala nang aswang. Ni-scam ka lang yan.
Nay! Nakita ko talaga! Ang laki ng mata niya! Ang pangit niya pa! Nakita ko na tinatakot niya ako doon sa puno!
Nay, prank lang yan. Siguro nagugutom lang yan. Kumain na lang tayo.
Nay, maniwala na lang po kayo. Mararanasan niyo po yan.
Ay nako. Gutom lang yan. Gutom na siguro kayo. Kumain na tayo. Kaya na kayo.
Tito, ipapabili ka ba? Merenda? Tito, ano na nangyari sa'yo? Sinasaniban ka ba?
Kakainin kita!
Ah, Tito, ba't ka nagkakaganyan? Huwag ka maging aso!
Kakainin kita!
Tito, bakit? Tito, ba't ka nagiging aso? Wait a minute. Kung kakainin mo ako, anong klase akong pagkain?
Barbecue!
Wait a minute. Tumutulo yung laway mo. Kadiri ka. Magtubrush ka ba? Tumutulo yung ano, yung laway mo sa akin. Magtubrush ka muna nga doon, babaho ng bunganga mo. Ew.
Ang dami mo, Nash! Hahanap na lang ako ng ibang pagkain!
Anong pakialam ko? Umalis ka!
Asa kaya sila? Ba't wala yung mga pamangkin ko? Gugutom pa naman ako. Ito pala may pagkain! Ito na lang kakainin ko!
Bakit mo ko kakainin? Eh parehas tayong aswang.
Eh?